Okay naman lang.
Mm.
Ah.
Ito, pa, ito gusto mo ba?
Okay na to. Patuloy lang ako na. Ito. Let's go na.
Sige.
Oh, bye-bye na. Tara na.
Ito gusto ko to.
Ha?
Ko pa natitikman to.
Sige, tignan mo. Yan na lang.
Ito na, yan. Ito na yung Yakult na.
Parehas dito na anak eh.
Same lang yan eh.
Hindi kasi kulay green yung loob niya.
O, yan na lang na.
Oh, wag na Yakult ha.
Kasi,
Ano ba pala? Uy, ako pang gusto ko.
kaya ko daw, mami.
Yakult?
Ang dami niya kinuha. Pang Quezon City lang, kala para pang uwi ng Bicol yung kinuha niya.
Karachi yung kakainin ko talaga.
Kakainin mo talaga to?
Mm.
Oh, dahan-dahan maka ano ka ha.
Kakainin mo to, nak?
Mm. Karachi pa.
Crunchy?
Tapos ito. Noodle. Baka teka lang, bibili sa ano.
Ito. Ano ba? Nature's Dream? Ito?
Hindi, wag yan. Ang laki naman yan. Ito lang oh.
Ito na lang.
sixteen.
Yan lang.
Yan. Yan.
Pa, tapos isa.
Ah. Baka naman Nature's Dream.
Uy, uy, uy.
Mm. Okay na yan.
Uy, mabili niya ako ng Yakult.
Okay, punta tayo sa Yakult.
O, punta tayo sa... Dahan-dahan, anak.
Teka lang, may bibili lang ako pagkain. Ano, hotdog.
Hindi kami ng Yakult.
Psst, ay, makabangga ka. Dahan-dahan. Mm. Ito na, isa lang.
Okay lang ah. Okay naman lang.
Mm.
Ah.
Ito, pa, ito gusto mo ba?
Okay na to. Patuloy lang ako na. Ito. Let's go na.
Sige.
Oh, bye-bye na. Tara na.
Ito gusto ko to.
Ha?
Ko pa natitikman to.
Sige, tignan mo. Yan na lang.
Ito na, yan. Ito na yung Yakult na.
Parehas dito na anak eh.
Same lang yan eh.
Hindi kasi kulay green yung loob niya.
O, yan na lang na.
O, wag na Yakult ha.
Kasi,
Ano ba pala nito pa?
Delight.
Ha?
Delight.
Direkta po, hotdog na pala.
Hotdog.
Ano gagawin mo sa hotdog? Wala,
Hindi, bibili lang.
Sa S M North lang tayo bumili.
wala tayong, wala tayong lulutuan, anak.
Hotdog.
Pauwi pa lang tayo eh.
Hindi.
Nasa S M Baliwag tayo, anak. Wala tayo sa Bulacan. Wala tayo sa S M North.
Ano naman dito ah?
Ba- S M Baliwag yun.
Ha?
S M Baliwag ito.
S M Baliwag.
Eh, eh, ba't iwag pala ha? Yan.
Piyaya.
Piyaya. Ito masarap piyaya.
Tin?
Pa.
Sarap.
Pa. Probiotic na masapatawa pala. Hmm.
Dito na tayo.
Oo.
Opa, one thousand. Pero yun ni ma'am. Totoo ba? Na. <laughs> Push up. Sarado na anak yung S M. Hindi, hindi ka na makapaglaro.
Wala, pwede na.
Hug mo, hug mo.